Hello guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So yan guys, mag-share ako sa aking mga napamili, sa aming napamili kahapon. So linggo kahapon guys, ngayon ay Monday. So sobrang init, grabe talaga. Ang init-init guys. Kakaligo ko lang pero grabe, pawis na pawis ako. So nakatutok tayo ng electric fan. Sobrang init talaga dito sa loob guys ng tindahan. Kahit mayroon tayong ano, mayroon naman tayong ceiling. Kaya lang yung, di ba, yung init sa labas. Ayan oh, grabe. Uh, medyo may hangin naman kahit papano. So ayan guys, isi-share ko lang sa inyo yung mga napamili namin kahapon. Ano. So kahapon, bumili kami sa palengke, namili kami ng mga gulay, mga karne, manok para sa budget ba sa bahay. Tapos bumili din ako ng, uh, since wala akong ano guys, luya. Yun lang ang wala sa akin. Meron akong sibuyas, kamatis, uh, bawang, uh, ano pa ba? Patatas meron ako. Pero ito, luya, wala ako. May naghanap, wala akong maialok. Pala guys, ang kilo nito ay one hundred. Medyo mahal ano. Tapos guys, Uh, bumili din ako ng dalawa lang dagdag, yung wawang na spray. So, wala na palang wawang spray, naubos na. Akala ko may isa pa. So, nabenta na pala yung isa nating wawang spray. Akala ko may isa pa, kaya dalawa lang binili ko. So may wawang spray tayo guys. Ito talaga mabisa to sa mga langgam. Talagang sa mga ano, sa tindahan. Talagang maganda siya, wawang spray. Ayan. Huwag lang kayo bumili dun sa mga fake. Ang daming fake guys. Grabe talaga. Tapos bumili din ako guys ng doon sa may Jojo's Grocery, tatlong chicharon baboy. Ang isang, ayan, chicharon baboy. Ayan, chicharon baboy, tatlo. Ang isa niyan guys ay nasa one sixty, bentahan ko eighteen pesos. So meron tayong fifty-six sa isang pack. Yan. So foil guys, bumili din kami. Ito ang ating foil, fifteen peraso. Ang cost nito twenty, bentahan ko twenty-five. So may limang piso tayo dito. Tapos bumili din kami ng Delight. Doon din to sa may Jojo's Grocery. Yan. Jojo's Grocery, Delight, ang isang pack fifty-five, bentahan ko fourteen. So, sa isang peraso, meron tayong three pesos. Yan. Ano pa ba? So, yun lang yung napili ko guys sa uh, kay Jojo's Grocery, doon malapit sa palengke. Tapos, yung mga napamili naman natin guys doon sa kay R C S. So, sana mapanood niyo yung video ko guys bago nito. Andun, meron akong kung saan kami namili sa R C S, San Ildefonso. So, ito yung ating, uh, tawag dito, yung ating resibo. So, nasa nakamagkano din tayo guys. So, mahaba yung ating resibo guys. Oh. <laughs> Ayan. So, nasa, naka ano tayo? Naka twenty-five thousand two hundred fifty-six point three nine. Ayan. Sana klaro. Tapos, meron din tayong sigarilyo. So, ang sigarilyo guys, kaya pala, si, pina, dati kasi di ko maalala kung bakit ko pinapasi, bakit nasi-separate. So, yung sigarilyo pala guys, pag uh, card ang gamit, may two pesos charge siya sa every pack. two pesos. O, diba, sayang naman. So, ginawa ko, kinash ko na lang yung ating mga sigarilyo. So, yung sigarilyo natin guys, ay isang Marlboro Red, isang rim lang. Tapos, Marlboro, uh, ano ba itong Marlboro Gold? Marlboro Light.
Apat na kaha, Winsboro Light, tatlong kaha, Fortune Green, tsaka Fortune Light, tagdadalawang kaha. So, umabot tayo ng two thousand nine hundred ninety-seven point ten ang ating sigarilyo. Yan. So, bilisan na natin guys kasi ano na, hapon na, tapos ayun, kalat yung aking mga karton guys. O, nasa ano yan, nasa seventeen karton. Hindi kasama yung Max Glow. May Max Glow pa pala guys sa ano, nabili na, nabili ko sa palengke. Ang isang karton, to, Max Glow. Ang isang karton guys, ayan, isang karton ay three hundred sixty ang bentahan ko niyan. So kung three hundred sixty guys, divide twelve, nasa ano siya, thirty pesos. Pero ang benta ko niyan guys ay nasa uh, forty. Kasi pag binili mo yan siya sa ano guys, dito sa binilan ko sa grocery, ang isa niya nasa thirty-nine pesos na. Tsaka bigat, oh, pinagbuhat ko pa yung aking jusawa. Nagmerienda pa siya, <laughs> di ba? So dapat ten, ten pesos ang dagdag natin dyan. <laughs> Laki. So ayan. So yung ating mga, ano, ating resibo, mga napamili. So mag, ano tayo guys, no? So meron tayong, uh, start tayo dito guys. Wait lang. Ano ba? So i-ano ko na lang yung ating camera guys na. Ito yung ating mga ano. O, di ba nagkalat? O, walang, wala na akong uh, maano kan dyan, oh. Mahirap pag kumuha ka na doon kasi may mga nakaharang na karton. Kaya dapat bilisan na natin ng ano, <laughs> haul. So ito meron pa dito. Oh. So mag-haul tayo guys. Meron din dito mga chichirya. So ayan. So i-flip lang natin yung ating camera guys, no, para hindi mahirap maghawak. Ganyan, ganyan ako, diba? Guys, start tayo. Uh, ito yung nabili ko doon kasama sa groceries to guys. Ano, meron tayong apat na malalaking uh, Big two fifty, apple, pineapple, mangga at saka orange. Ang mangga talaga is mahal. Pero ang bentahan ko niyan guys ay dose lang. Tapos meron tayong maliit na Zesto, tagta ten naman ang benta ko niyan guys. Orange at saka apple. Yan. Tapos dalawang ano lang, mismo na Coke. So wala silang Sprite. Kulang wala pa naman akong Sprite na mismo pero wala eh. So yan na lang. Tapos ito yung sa Max Glow guys. Ito yung sa palengke na nabili ko. Na three sixty ang isang box. Ayan, Max Glow. Ayan oh. Yan, twelve pieces yan. forty bentahan. Tapos ito naman yung ating sigarilyo. So buksan lang natin. So, ayan yung ating sigarilyo guys. Ayan, Winsboro. Ilan bang Winsboro? Alam ko ang Winsboro ko tatlo. Ayan, tatlong Winsboro. Tatlong Winsboro Light. Apat na Marlboro Light. Saan na ba yung dalawa ito? Apat na Marlboro Light. Ayan. Tapos isang rim na Marlboro Red, dalawang Fortune Green, saka dalawang Fortune Light. Yung Fortune Green na sa ilalim. So, ayan yung ating sigarilyo. So, meron pa tayong mga sigarilyo doon, guys. Ayan, oh. Andun sa loob. Ayan, yan, yan yung lagayan ko ng sigarilyo. So, balik lang natin. So, meron ano dito, nagpapahangin. Doon kasi sa loob, guys, napakainit. Minsan, doon yan natutulog sa C R kasi tile.
Malamig. Kaya lang, basa ngayon ang C R. Kaya dito siya. Nakikisiksik dito sa ano. Nahihirapan na nga ako, sabi ko, doon sa labas eh. Ayan, matigas ulo. Ayan, start tayo dito guys. Ito mga to ay mga chichirya lang naman. So, hindi na natin bubuklatin ano. Puro chichirya. Isang box. Ayan. Box ng pansit canton. Ayan. Tapos, dito tayo uh, sunod. Sunod natin ito. Di nakabukas. Yung iba nakabukas na kasi kahapon guys. Ang dami naming item na wala na talaga sa tindahan. Tapos hinahanap namin dito pag may naghanap na. Ayan, puro noodles. Ayan, dami tayong noodles kasi yung mga kasalo, yung mga malalakihan ba, kasalo at saka yung isa, uh, extra big, mabenta. Yun. So, puro noodles. Sa ilalim nito, noodles, noodles. Wala tayong karton sana na malagyan, ano, para matransfer natin. Kasi medyo malalim tong karton na to. Medyo madami siyang laman. Ayan. Ayan, noodles. Tanggalin natin isa-isa. Ah, okay. Yan, mga kasalo, medyo malalaking kasalo. Yan, madaming kasalo dyan malalaki. Tapos nilagyan lang dito yung, ay nilagay yung ano dito, isang Dewy Donut na chocolate. Tapos cheesecake, yung bintahan ko na tagta ten. Dewy Donut twelve. Tapos yung Water Tops. Bintahan ko niyan guys, nine pesos. Tapos lahat ng mga pansit canton na maliliit, maliliit, sixteen. Tapos yung ganito, chicken, tsaka yung Lucky Me chicken, tsaka yung beef ay eleven. Tapos yung ano naman, yung labuyo ko guys, thirteen pesos. Yan. Lahat ng Nissin Ramen guys ay sixteen. So same price sila na pansit canton na maliliit. Tapos yung mga malalaki ko guys, na pansit canton, yung kasalo, tsaka yung ano dito, tawag doon, yung extra big ay uh, twenty-two ang isa. Yan. So ito yung isang karton. So balik natin para hindi magulo. Yan. So baba natin dito. So ang hirap. Yan. Palagay natin dyan. Next karton. So marami tayong mga freebies guys. I, i ano ko siya. I-separate vlog ko siya. Tapos titingnan natin kung magkano ang aabutin ng mga freebies ko. Sobrang dami. Madami siya. Hindi naman sobra. Sakto lang. <laughs> Ayan. Ayan guys, balik tayo. So dito tayo guys. Ah, yung iba hindi nakabukas. Ayan. So mga sugar. Ayan, mga half wash sugar. Tapos brown na uh, one fourth. Yan. Yan yung laman guys. Meron tubig. Tapos one point five na Coke, Sprite, at saka Royal. Tapos ito, ice pop. Benta yan kasi sobrang init. So ayan yung laman ng isang box guys. So ang aking bintahan ng mga one point five guys ay seventy. Ang cost niya sixty-two. Yan. So next box. Ito, isang box na to guys ay puro chichirya din. Medyo malaking box siya. Chichirya. So hindi na natin masyadong yun siguro. Puro chichirya lang naman. Madami tayong binili yung chichirya. Ayan. So next. Dito tayo. Wait lang.
Ang hirap-hirap. Tanggalin ko lang to guys. Yeah. Ayan, lagay natin dyan. Patong natin dyan. Ayan. So, balik muna natin to guys kasi ito isang box ay hindi pa natin nakita. Ano laman ito? Ayan. So, ito naman ay nandito din yung mga uh, pansit canton tsaka extra big na malalaki at maliliit. Ayan. Lipat natin sa kabila. Ayan. Yun yung laman ng isang box. Medyo maliit na box lang siya. Tapos meron siyang Pocari Sweat. Makes me sweat. <laughs> Ayan. Pocari Sweat, maliliit. Meron din ako malaki niyan guys sa ibang karton. Tapos C two na ito five hundred milliliters, thirty-five babintahan ko niyan. Tapos yung isa naman ganito thirty. Yung medyo maliit sa five hundred. So ayan yung isang box. Tapos next box tayo. Ayan, tapos na tayo nan. Mga yan. So dito tayo next box. So ito ay Energen. Energen guys, bintahan ko ten pesos. Dati ginawa kong eleven. Uh, ginawa kong ten ulit. Yan. Tapos ito sa Jonakis natin, malaking Bear Brand. Tapos ito guys, fifty-five bintahan nito. Ganun pa din siya guys sa akin. Pero di ko nga alam guys ngayon sa, uh, mag-update naman ako ng price eh. Pero ito yung mga luma kong price. Ito ganito guys ay one twenty, three hundred grams na Bear Brand. Tapos Kopiko Blanca. Yan. So ito yung laman ng isang nitong box na to. Lipat natin. Yan. Tapos merong Mang Tomas, may stocks pa tayong Mang Tomas. So, bumili lang akong isa. Tapos yung U F C Chili, dalawa. San Marino. Tapos itong pineapple in can, dalawa yan. May isa pa niyan guys. Tapos mga dilata. Ayan, mga dilata. Tapos yun yung laman ng isang box guys. So next box tayo dito. Ayan, juices, mga tang, kape. Yan, so tang ko guys, twenty-two. Tapos ganitong kape ay twenty-four. So yun ay luma ko pang price guys. Ha? Di pa ako nag-check ng ating resibo. So ito ay fifty-one. Yan. Ayan, ito dose. Pastillas. Yan. Meron, bago yung ano ng ano guys, oh, ng orange tang, bago yung ano niya, packaging niya, twenty-two, bintahan ko tang. Yan, maliliit na kape. Tapos malalaking kape ko, forty-five. Yan. Daming kape. Kape is life. Yan, puro kape ata ito nandito guys. Tapos meron ding sugar at saka may mga ano din pala dito, mga dilata. So, hirap na hirap ako guys kasi tingnan niyo naman tsura ko dito. Oh. Ayan. So mga kape, lipat natin dito sa kabila. Yan, tapos Milo. Yan. Puro kape, Milo. Ayan. Ayan. Tapos dilata. Ayan, mga dilata. Oh. Ayan, mga dilata. Yan yung laman guys. So, nagkagulo na. Balik natin.
Ay, yan yung ating nabuksan. Ito, nabuksan na natin to guys. Yan, mga yan. Hanggang yun, hanggang doon. So, dito tayo guys, next. Yan, meron tayo dito mga swak at saka mga sugar. So, yung mga sugar guys, tumaas. So, mag-update tayo. Nakita ko lang kanina. Tumaas ang mga sugar. Yan, Energen, swak pack. Yan. Sugar. Lipat natin sa kabila. Ayan. Tapos, ito yung Pocari Sweat guys na malaki. Bintahan ko nito dati ay fifty. So, di ko pa alam kung tumaas o ano, five hundred milliliters yan. Tapos, swak. Ayan, mga dilata. Meron din dito, malalaking dilata. Ayan. Ay, hirap na hirap talaga ako. Pasensya na. Ay. Ayan. So, meron tayong mga Evap, Hokkaido, Tigabunga. Ano? So, ayan, balik tayo. May bumili. Yan. So, puro mga dilata guys. Tsaka sugar. Yan. So, ito yung, nandito yung isang inkan. Yan. May ano yan eh. Uh, kaya naka, ano, tawag dito, value pack. Ano ba ano dito? Value pack. Wala namang ad. Ay, buy six for extra savings. Ganun lang. Ewan ko kung ilan ang save. Yan. Tapos dito din guys, oh, meron din siyang yung Al Alaska Evap. May five pesos kita. So, may less five pesos. Ayan, mga dilata. Yan. So, next box tayo. Ito, halo din to. Yan, may pansit canton din dito. Tapos yung, bumili lang ako ng konting ano guys, kasi meron pa tayo, yung plastic yellow. Yan, so dapat hindi tayo mawalan yan kasi sobrang init ng panahon. Tsaka grabe. Yan, nabukas, nabuksan na to guys kasi <laughs> may bumili. So hindi lang, lalagay lang ulit dyan. So ayan, uh, ganito guys. Uh, bintahan ko ba nito? Parang thirteen na ata. Kasi parang nasa eleven ang cost nito. Yan. So ito yung laman guys. Ang hirap talaga. Yeah. Yan. Choco Mucho, deep deep. Yan. Uh, mga cookies and cream, uh, cookies na cream stick. Mayonnaise na maliit. Bago din yung packaging nila, oh. Yan. Tapos, halo-halo na. Yan. Yun yung laman, guys. Tapos, meron din tayong bang bang, isang box. Tapos, uh, butter coconut. Yung mga ganito din, guys. Rich Choco, thirteen ang bentahan ko niyan. Yan. Tapos, yung nips na ganyan. Itong mga ganitong nips ay six pesos. Yan. Hi. Prutos, piso. Icon, piso. Yan. May halo dito mga biscuit. Tsaka, ano, tawag dito. Uh, white rabbit. Tapos, meron din tayong, ano dito, yung Jelly Ace. Yan. Tapos, dalawang Hansel. Yan. Meron siyang free, oh. Free Hansel na cracker. So, yan. Oh. So, yan yung mga nabuksan na natin. So, nagkagulo na ang tindahan. So, ito guys, meron pala dito. Ay, isa pang box. So, ito guys, meron siyang free na tatlong, ganyan oh. Tatlong mangwan. Pagdagdag kita pack, three pieces manghuan, sukang Paombong. Yan. Ang laman nito ay uh, sampung piraso. Yan, nakape na Great Taste White. Yan. So, ang kinuha ko ay tatlo lang ata. So, kumuha akong tatlo. Yan, tatlo. Tapos, what tapos isa pa, Fudgy Bar, Quake. Yan, Quake, Quake. Ang benta ko nito ay nine pesos. Fudgy Bar is nine. Water Tops ay nine. Yan.
So, nagkagulo na ang ating tindahan. So, next tayo guys, dito. Alam ko, chichirya lang din to. Wait lang, buksan natin. Chichirya nga. Sa pag mga malalaking karton ay alam na chichirya. Uy, hirap buksan. Isang kamay lang kasi ano guys. So, ayan, puro mga chichirya. Yan, mahabang karton yan guys, oh. Yan. So, puro chichirya. Di na natin buksan. Magaan siya, oh. Tingnan natin sa ilalim, baka mayroong halo. Yan, puro mga chichirya. Puro chichirya lang naman siya. Yan. So, di ba nagkalat sa tindahan? Grabe. Ang hirap na. Magano. So, dito guys, next box tayo. Ayan, may sugar din dito. So, sugar one fourth. Mga sugar guys, tumaas talaga siya. Sabitan ko nito dati it's twenty. Gagawin ko na siguro itong twenty-two. Kasi tumaas nga. Titingnan ko pa ulit yung presyo. Ayan. Tapos meron tayong chucking malaki. Bintahan ko nito guys ay twenty-five. Tapos yung maliit naman ay seventeen pesos. So, tagdadalawa. Yan, kasi madaming bata na naghahanap ng ganyan. Tapos mga sugar, patis. Ayan, patis. Tapos Dutch Mill na maliit, dalawa. Ay, tatlo pala, tatlo. Ayan, tatlo. fourteen bintahan ko niyan. Tapos yung malalaki naman ay twenty-three ang bintahan ko. So, di ko pa alam ang mga bagong prices. So, mag-check naman tayo. So, ayan, yun yung laman ng isang box. So, next box ay hindi pa bukas. So, asan ang ating gunting? Wait lang guys, ha? Ay, hiningal ako. Sobrang init kasi dito. Whew! Ito ay mantika ata to. Yan, mantika guys. forty-eight pieces na mantika, mantika to guys. Ito yung uh, ilang peraso lang yan nandyan. Tapos sa isang box, meron pang, ayan, nandito. So nakatanggal na, bawas tayo dito ng dalawang perasong mantika kasi may bumili. Yan, kasi wala talaga ako mantika guys. So yan yung mga mantika natin. So blurred yung ating camera. Ayan, yan yung mga mantika natin. forty-eight pieces guys. Nabawasan ng dalawa lang yun. So ayan, next natin ay ito siguro. Ito. Mamaya na yung non-food. Ito mga non-food to guys. Yung tatlong box na yan. So ito last na food item. Ah, wait lang. Tayo, may bumili ulit. So ayan, uh, meron tayong lips, ay lips na lollipop. Bintahan ko nito guys. Ay, dalawa dots. Ayan, tomato paste, Max, piso-piso lang yan guys. Ayan, prutos, betchin. Ayan, sinigang sa sampalok na maliliit, eight bintahan, tomato paste, twenty ang bintahan. Ayan, ketchup maliliit. So wala na yung mga nakapak na ketchup na ganito. Tapos, Alaska, mayonnaise, ayan. Hidden cheese na maliliit. Ayan, nakabili din tayo ulit. So, ayan, tomato paste, Hansel cracker. May, may free siya guys, oh, na Hansel. Na isa din, cheese.
Tapos, buttercream, uh, Knorr cubes. Tapos, mga biscuit guys, dewberry, mga ganito dewberry nine. Tapos, yung mga buttercream, eight pesos, tomato paste, ayan. Mamacita oyster sauce, eight ang bentahan ko yan guys. Uh, Magic, limang piso pa din. Frutos, piso, piso. Skyflakes na plain, eight pesos, dewberry, nine. Ayan. Ito, at four lang sa akin yan, Betchin. Be fresh, piso. Piso, cream O, parang dadagdagan ko na kasi ang bentahan ko niyan guys ay eight lang, pero gagawin ko na itong nine pesos. Tapos Magic. Tapos Star Margarine guys, yan. Alam ko thirty lang to, bentahan, na, bentahan ko nito thirty-five. Mag five pesos tayo dyan. Tapos mayonnaise, bago yung ano nila, oh, packaging. Yan. Uh, meron tayong malalaking mayonnaise. Ang bentahan ko nito guys ay thirty-eight. Yan. Tapos isang pack ng patis. So ayan yung laman. Tapos isa pang pa-, uh, pack ng sukang Datu Puti. Yan oh. So may free din to eh. Ayan. May free ba siya? Wow. Wait lang. Dagdag kita. So yan nakalagay. Ayan, hi! So tapos na tayo guys sa mga food item. Ito naman tayo guys. Ito pa nagkalat yung aking tindahan guys. Oh. Nagkalat din yung mga pangit na aso. <laughs> Sige to. Nagpapahangin. Kaloka. So ayan, nagkalat ang ating mga pinamili. Ayan. So hiningal ako. So ito yung ating ano guys, uh, non-food item. Ayan, so lagay natin dun sa may ano, <laughs> sa may mantika. So ano, uh, tawag dito? Yung bitan ko dito guys ay dose. Kami na tissue. Yan. Tapos mga cotton na maliliit. Yan. Tapos uh, Downy, ten pesos lang yan sa akin guys. Medyo mataas ng Downy pero ten pesos pa lang pa din ang aking benta. Ito may free isa. fourteen bentahan ko nito Joy. Yan. Tapos kahit yung ano guys, yung Champion na Fabcon ay ten pesos lang din yan sa akin. So ito dapat dito na yan. Yan. Tapos Downy, yan Downy. Mga sabon, Bioderm, Kojic na maliliit. Yung ganito, twenty-five pesos. Del, seven lang sa akin to guys. Tapos Downy na pula. Basta yung dalawahan guys, ten pesos. Tapos bumili din ako ng ano kasi wala na akong ganito oh. Oil control na master, parang Eskinol. Yan. Tapos ito sa bahay. Tapos Bioderm. Tapos sabon na putol-putol. Ayan, tatlong piraso. Yan. Tapos isa pang Joy. Yan. Tapos Speed Bar. Tapos sulfur. Yan, sulfur. Tapos meron pa pala, oh, master. Pampapogi. Yan. Ay, so isang next box guys. Yan, grabe nagkalat talaga ang aking mga pinamili oh. <laughs> Ano ba naman yan? Ang gulo-gulo. So next box guys, meron tayong Dove. Yan, kasi may bumibili niyan, Dove. Tapos ito, Nivea Men. Okay, Diyosawa to. Ewan ko ba gusto niya yan. Ang ginagamit niya guys, yung naka-roll on. Ewan ko ba't gumagamit ng ganun na. Tapos ito, Rexona, ten pesos lang. Cream soap na mga ganito guys, ay bintahan ko nito ay eight pesos lang. Yan, lahat ng Downy ten. ten Downy. Uh, shampoo, Head and Shoulder, eight pesos. Palmolive, eight pesos. Yan, ito ay dose. Sisters Panty Liner.
Tapos, ito, ten pesos lang din. Olay, twenty. Rexona, ten. Ayan. Tapos, mga ganito guys, bago ko lang siya, kasi wala talaga, wala nang ibang mga facial wash doon. So, Pond's na lang nakita ko. So, titingnan ko presyo niyan. Pero itong Olay, twenty pesos niyan. Ayan. Pantene, eight. Shampoo na Pantene, eight. Yan, Keratin, nine. Yan. So, ito yung laman ng box. Rejoice, nine. Maba-, ma-, mahal ang Rejoice. Tapos, Sister Sanitary Napkin. Ayan. Tapos, ito, Whisper. forty-eight bintahan ko niyan, guys. forty-two ang cost. So, ayan. Ito yung laman ng box. Tapos, Colgate. Ayan. hundred five bintahan natin, hundred fifteen. Or hundred twenty, ganon. Charmy napkin. So, ayan. Ay, nanghinihingal na ako. Tapos, keratin na ganito, guys. Na cream silk, eight pesos na yan sa akin. Ito yung nine. Tapos, yan. Uh, those days. Yan, yung mga napkin. Oh, sakit na ng kamay ko. Yan. Medyo malalim yung isang box na to. Ito ay, ito ba yung, ay, pag may, ano guys, yung may wings, twenty. Pag yung wala, eighteen. Tapos yan, cream silk, eight lang yan. Yan. So, yan yung laman guys. Ayan. Tapos yung mga Kojic Sulfur. Ayan. Tapos, ano ba to? Yung Unique Toothpaste. Yan. Tapos yung may gluta na gluta Kojic. Ayan yung laman ng isang box. Tapos mga Safeguard na malalaki. Ayan. Nag-blurred yung ating camera. Ayan. Tapos Happy na pan, uh, baby pants X L. So, ayan yung laman guys. Ay, saan tayo bibili? So, yan guys, yung laman nitong isang box. So, next box tayo guys. Puro mga downy ata to. Ay, pahirapan. Hirap na hirap ako guys. Tingnan nyo naman yung tsura ko. Tingnan yung legs ko. Andito oh. Andito yung mga nakakalat nating ano, di ba? Di ba? Ang hirap-hirap. <laughs> Ayan. So, ayan yung ating mga downy. Ayan. Di ba pahirapan talaga? So, yan yung mga surf powder, Ariel, tapos may mga Kojic, Bioderm, mga sabon-sabon. Tapos, sulfur. So, yun lang guys. So, yun. Madami siyang, ayan. Tapos, Ariel. Ay, grabe. <laughs> Ayan, ang ating mga kalat. Ayan. Whew. So, tambak tayo. So, kailangan natin ng katulong since, uh, ano guys, bukas, holiday. So, hindi pumasok ang ating Diyosawa ngayon, Monday. So, at least, di ba, matutulungan niya tayo sa pag-aayos ng ating tindahan. So, ayan. So, tingnan niyo naman yung aming tindahan, guys. Ay, hindi na maganda tingnan. Oy, ah, tingnan niyo naman, madami ng kalbo ba? Ayan, oh, mga lagayan natin ng mga kape-kape. Wala nang laman. Tsaka, ayan, mga bungi-bungi na. Tingnan nyo dito sa harap, oh, wala nang laman, wala nang chichirya. Konti na lang.
So, ayan. So, ayan guys. 'Di ba? Ang hirap mag-haul. Lalo na pag mainit ang panahon. <laughs> So, ayan. So, ayan. Vlog pa more. Ayan ang ating mga grocery. Ayan, di ba nagkalat? Ayan. So, ayan. Hiningal ang tindera. So, yan naman guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.